Magandang araw mga kaibon, mga kalapatids. Yun, welcome back sa channel namin ulit. Matagal-tagal tayong hindi nakapag-update dahil nga nagkaroon ako ng trangkaso, no? Yun. Pero sa awa ng Diyos, no, magaling na po tayo ngayon. So magkakaroon tayo ng panibagong topic para ngayong araw na to, no? Check ko lang yung question nung isa nating subscriber. Tara. So punta tayo dun sa question ni Sir Leo Eliaga, no? Dahil maganda yung question niya. Marami ding nagtatanong sa ano eh, dati sa atin ng mga ganitong question, no? Ang tanong ni Sir, ilang buwan daw ba bago magpares yung mga alaga nating African lovebirds? So ang sagot natin sa question ni Sir, depende po sir, no? Dahil merong mga ibon na mabilis magpares, meron din namang ibon na matagal magpares. Tapos meron ding ibon na mapili sa kapares, no? Kahit anong gawin mo, talagang ayaw pumares, mapili siya. Meron lang siyang gustong parisan na ano, na pares, no? So yung pag-usapan natin, yung sa madali bang ano, madaling parisan na African lovebirds. Gaano ba katagal bago sila magpares, no? For example, mabilis lang pumares yung mga alaga mong African lovebirds. Gaano ba katagal yon bago sila magpares? So sa mabilis magpares na African lovebirds, no, ang unang gagawin nyo, dapat matured na lagi yung ano nyo, yung ipagpapares nyo na African lovebirds. Kailangan matured na, no? Para pag nag-breed kayo, hindi na kayo mahihirapan. Isasalang nyo na lang. So yun, matured yung mga pinag-uusapan natin. Sa madali magpares, no? Pag madali magpares yung African lovebirds, pag minsan, kakaano nyo lang sa kanila, kakapair nyo lang, kakahiwalay nyo lang sa kanila, no? Nilagay nyo sa isang pairing cage, silang dalawa lang. Makikita mo maya-maya lang, pares na. Mga ilang minuto, ilang oras, ganyan. Ganon kabilis magpares, yung mga mabibilis magpares, no? Meron din namang mabilis magpares na ilang araw lang, mga isa, dalawa, tatlong araw, magkapares na. O hanggang isang linggo. Ganon. Ganon magbilis. Yung mga mabilis magpares na African lovebirds, ganon sila kabilis magpares. So punta naman tayo dun sa ano, yung matagal magpares na African lovebirds, no? Yung matagal magpares na African lovebirds, aabutin niya ng isang buwan or mahigit pa, no? Dahil nga kadalasan mahirap parisan yung mga hen eh. Mapili sila sa kapares. Kapag masyadong matapang yung hen, natatakot yung cock, no? Kaya ano, mahirap silang parisan. Kaya yon, natatagalan magpares.
Punta naman tayo dun sa ano, mga ibon na ayaw pumares, no. Kadalasan na ayaw pumares na African lovebirds yung mga hen dahil mapipili sila sa kapares nila. Yung kak okay lang eh. Sa kak kahit anong ipares mo na hen, kapag ano, ipapapaparisan naman nila yan. Depende na lang talaga sa hen, no. May mga hen talaga na ano, matatapang yung mapili sa kapares. So kapag mapili sa kapares, yun, mahihirapan ka talagang ipares sila, no. Hanapan sila ng kapares. Dahil nagkaroon na ako ng ganyang experience eh. Dati nung baguhan pa lang ako, bumili ako ng hen na opaline, no. Opaline na hen. So medyo high mutation pa yung mga opaline nun. Pinaka high mutation nun sa tingin ko yung ano eh, Lutino opaline. Wala pa yung mga aqua, wala pa yung mga yellow face, wala pa yung ano, madalang pa nun yung ano eh. Madalang pa yung pale fallow nun, no? So, yun. Opaline yung medyo high mutation dati. Bumili ako ng hen na, ano, hen na opaline. Yung nabili kong hen na opaline, sobrang mapili siya sa kapares, no? Inabot ako ng ano, ng tawag dito, apat, no? Apat na kak yung pinares ko sa kanya. Sa pang-apat, dun pa lang siya pumares. Lahat ng pinares ko sa kanya, sure cock yun. Dahil yung iba sex link, yung iba proven, no? Kaya sure cock talaga yung mga yon. Tapos, yun, ang pinarisan niya yung pang-apat na nabili ko na opaline cock naman, no? Puro opaline yung pinares ko sa kanya at saka split opa. So dun sa split opa, hindi siya pumares. Sa isang blue opa, hindi siya pumares. Meron pa eh. Blue Ewing opaline yata yun, oh. Di rin siya pumares. Sa pangapat, green opaline, no? Green opaline yun. Medyo nahirapan din akong pagparisin siya. Umabot din ng ano, ilang linggo bago niya pinares, no? Kasi pag nagpapares ako ng mga African lovebirds, hinahayaan ko yan ng ano, mga 1 week. Kapag di pa rin nagpares sa 1 week, yun, pinagpapahinga ko muna, binibigyan ko ng ibang kapares. Kasi ayaw talaga magpares eh.
Pero di kasi ako umaabot doon sa puntong ano eh, yung pagpaparisin ko talaga sila na matagal yung aabutin ng buwan. Dahil nga ano, sayang yung oras, kaya binibigyan ko talaga ng ibang kapares hanggat maaari. So yun, yung pang-apat na kapares niya, dun pa lang siya pumares, no? Dun pa lang pumares yung hen natin. Tapos sinubukan ko rin baklasin yun eh. Sinubukan kong baklasin, yun, hindi rin siya pumapares sa iba. Talagang gusto niya lang yung ano, yung ganong kulay, no? Yung opaline cock na yun. Kahit nilagay ko na sa mga ano, sa flight cage na malaki na maraming kasamang cock, tapos hiniwalay ko yung kapares niya, hindi talaga siya pumapares sa iba. So yun, may mga ganun talagang ibon na ayaw pumares sa iba, no? Mapili talaga sa kapares. So yun, sa question ni sir, no? Sana nasagot natin ng maayos. Merong mga ano, yun, depende nga sa ibon natin kung gaano katagal sila magpapares. Merong mabilis, isang araw lang, or oras lang, araw lang. Merong matagal, abutin ng linggo or buwan. Meron talagang ayaw pumares, no? Mahirapan ka talagang maghanap ng kapares. So yun, maraming salamat kay sir na nagtanong, no? At nagkaroon tayo ng topic para ngayong araw na to. So yun, medyo matagal tayong di nakapag-update dahil nga nagkatrangkaso tayo. Pero okay naman na tayo ngayon. Siguro makakapag-update na tayo araw-araw. Yun. Abangan nyo yung free raffle birds natin guys, malapit na, no? Tapos ma-harvest na rin natin yung mga painakay natin na ano, yun, pababa na sila, bumababa na eh. Pero pag malakas na kumain, i-harvest na rin natin ulit yun. Tapos yun, paparaffle na tayo. So yun guys, huwag nyo sanang kalimutan mag-follow sa aming Facebook page at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Maraming salamat mga kaibon, mga kalapatids. Ingat and God bless po sa inyong lahat.